Ka-GM, ang gagawin natin ngayon ay magre-resurface tayo ng front brake rotor disc, no? Yan, oh. Kinabit ko na siya dito sa machine at ating i-resurface natin yan. Yung iba, ang tawag nila dito ay skimming. So yan po yung ating sinet up, no? Ito yung isa kasi dalawa yan eh. Kasi kung titignan natin mga ka-GM, yung kanyang brake pads kasi halos inabot na yung kanyang metal. Yan, oh. Inabot na yung kanyang indicator dito. Kaya kailangan na natin palitan talaga yan. Saka manipis na manipis na siya. Yan, ito yung bago pala natin papalit. Yan, oh. Yan, bago na nga yan. Tapos kung titignan kasi natin yung panukat natin sa brake pads, no? Ito yung mga panukat natin. Pag bago, ito siya. Nasa 12 mm to 10 mm yung sukat. Tapos pagka ano na, habang paubos na siya ng paubos, ito yung ano niya, color. Saka yung may size dyan, may 6 mm, 5 mm, 4 mm, hanggang sa palit ng paliit, hanggang sa mag red color siya mga ka-GM. So pag red color na, kailangan ng palitan. Pero depende pa rin sa condition ng brake pads mga ka-GM, no? Pag kahit yellow color siya, kung kasi yung ibang brake pads ay may mga cracks dito sa kanyang pinaka-pads, may mga crack, kaya kailangan na rin palitan yon kahit makapal pa kung may cracks yung mga ano niya, no? Sign of cracks. Yan po. At ito ngayon ay sinalang na natin dito, kinabit na natin sa ating machine. Ayan, at switch on na rin natin yung ilaw niya. Yan, paandar rin na lang natin yan. Ito yung kanyang switch on. So ayan po yung gagawin natin dyan mga ka-GM. Like and share lang po sa ating mga videos.